Alright, hello. Ay, hello, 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 hello. Alright, nandito naman tayo. This, what's up, guys? What's up you, what's up me? Kichi bam bam, chiki bam bam. Jibi jibi jop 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 jop. <laughs> So, yun mga pre. Maraming gusto malaman kung sinong hero yung paborito natin. Siyempre, yung mga sulit ka-chooks natin dyan. Dino, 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 Dino. Alam na nila yan. Di ba mga pre? You know that, man. Walang iba kundi ito.
My fists are unflinching!
Ayan. So, yan po yung paborito natin mga pre. Alam niyo kung bakit? Kasi, ha? Gustong gusto ko siya mga pre. Kasi, ha? Walang makakapigil sa kanya. Para siyang pangarap mo. Para siyang pangarap mo na habang lumilipad siya, kahit sinong babangga dyan, ha? Dadaanan niya lang yan. Lulusot yan hanggang maabot niya yung pangarap niya. Kasi yung pangarap niya, yung target niya. You know what, pre? Aldous is the best. You know, you know, you know, I know that all, ha? I know that all kasi si Aldous mga pre, pag tinarget niya yan, yung target na yun, tinuturing niya yan na isang pangarap sa buhay. That's why I love this hero. Because that, ay gustong gusto ko talaga siya. Sa mga hindi nakakaalam, ha? Pag binuksan mo ito, pag binuksan mo ito mga pre, yung mukha ni Aldous, yan po yung nasa labas. <laughs> Kita niyo yan, di ba? Ang gwapo niya mga pre, napaka-pogi ni Aldous. Kita niyo yun? Ha? You see that? You see that? You see that? So, ganun yung mukha niya. So, tuturuan ko ka ngayon ng mga gameplay niya, pang malupitan na game. Ganito mga gameplay mga pre, mga sample ha. Ito yung mga sample mga pre. Tulad nito mga pre, panoorin yung mabuti ha. Check it out ha. Tingnan niyo mabuti, ayan oh. Tingnan niyo mabuti mga pre ha. Ito na, this it. Ayan oh, oh, titirahin niya yung pangarap niya. Ayan, pak! Pak! Ayun, wasak na wasak. Kita mo yan? Ang lakas niya mga pre. Ayan pa. Yung mga, ayan, tingnan nyo, triple kill. Ayan, manyak. Ayan oh, kita mo yan oh. Napapamura ka dyan eh. Oh, putragis mga pre. Ha? Na-target niya yung pangarap niya. Naabot niya yung pangarap niya. Tapos ang dami niya pang nakuwang mga pangarap. Ganun kalakas si Aldous mga pre. Kaya napakatindi. You see that? Sapul na sapul. Ganun kalakas si Aldog. <laughs> Ganun kalakas. Kaya I love this hero. Kaya Moonton sana inerf nyo siya. Para naman makita natin siya sa MPL, di ba? I'm excited na makita siya sa MPL na gagamitin siya ng mga pro player. I hope so, sana, no? Gusto kong inerf nila yung dagdagan lang nila yung stack. Para in the short game, kahit mga 5 minutes yung makakabawi na siya. Yun, maganda yun. You know what, pre? I'm excited na darating yung panahon na ganyan. Siya na yung ibaban, di ba? Sana, sana. I hope so. I hope so, so. So, yun lang mga pre. Doon nagtatapos yung video natin. That's it, that's it, that is it. What's up, what's up it? <laughs> Yan lang. Bye-bye. Tarararan.